Hello guys, welcome back to my channel. So magki-trick or trick tayo ngayong gabi sa Brookhaven. Tsaka meron akong, ano ba to? Ba trick or trick? Sige basta. At huwag niyo kalimutan mag-subscribe, like the button at comment sa baba. Tara, let's go. Ta- Uy, may zombie! Zombie! Tara. Let's go! Woo! Ayun, may bahay guys, oh. May bahay. Tara, trick or treat tayo. Ding dong. Na. Ayun. May tao po. Tao po. Wala. Tao po. Walang tao dito. La. Apple. Nagti-trick or treat lang eh. Damot mo. Braot. Dito na lang tayo. Yun, oh. May bahay oh. Sino ba kaya yung may tao dito? Ay, ga... Binan ako! Nagti-trick or treat lang eh. Damot mo. Ay, damot, binan. Ayun. Guys, may bahay dun. Tara, tara, tara. May bahay dun, guys. Tara, tara, tara. Ayun, oh, may bahay. Tao po. Trick or treat po. Uy, saan siya pupunta? Sabi kong trick or trick. Uy. No. Di wow. Pangit mo, ah. Basta. Malamon to, sayang. Wala sa nagbigay ng candy. Malamon to. Oh. Wala sa akin nagbibigay ng candy, guys.
Hmm. Ah. Sino to? Sa likuran ko. Ala. Teka nga lang. Siya yung kanina ah. Tumakbo? Sa tumakbo? Eh. Ang baha naman. Baha naman guys oh. Tara, silong muna tayo dito. Dito tayo silong. Baha na. Dito tayo oh. Merong ano. Na. Ang dumi na ng ano ko, dagat ko. Hmm, dumi na. Pangit na costume ko. Ay. Ba naman ito? Pangit na. Para sa akin nagbibigay, bahala na lang. Pag sila nag-trick or trick, ewan ko lang. Ay, wala pa akong bahay. Makuha ko lang to eh. Upo lang muna ako. A few minutes later. So guys, kulube na ako guys. Tapos sira-sira na yung ano ko eh, costume ko guys. Sayang, tapon ko na lang to. Tapon ko na guys eh. Ay, tulog muna tayo dito. Wala na akong bahay eh. Wala akong bahay guys, sayang. Akong bahay. <clears throat> Ayun. Kuha ako dito. Wala pang tao. Wala pang tao guys. Ayun, kuha na lang tayo dito. Chichirya habang walang tao. Tara, tara, tara. Takas, takas. Ah, sarap. Sarap guys.
Oh. Wala akong pagkain, guys. Lalagay na lang ako rito ng ano, madumi. Na, ano pangalan? Ah.
Please
Teka, sa'yo na. Hmm. No. Ay, maninirahan na lang ako. Hmm. Dito na lang ako matutulog. Hmm. Ah, siya yung nagban sa akin eh. Ipal, tara.
Ni
Lipat tayo sa iba. Tara. Siya yung nagban sa akin nung nag-record trick ako eh. Bahala na siya. Saan ba kaya tayo maninirahan? Takbo! Parang may balak sa atin, takbo! Run! Huh. Ha! <coughs> Ah, hindi ako nahuli. Ah! Takbo na. Maninirahan na ako sa iba. Ay, dito na lang yata ako manirahan. Dito na lang ako. Ay, meron din kulubi oh. May kulubi rin, guys. May kulubi rin, guys, oh. Kawawa rin. Hmm. Hmm. Naawa ako, guys. Ah, binigyan ko na lang. Sige, sa'yo na yan, ha. Doon ka na, ha. Sige, sa'yo na rin yan. Uh.
Pila, pila, uling namamabasa.
Balik yung mga bobo ah.
<laughs> Nahabol tayo ah. Oy. Magpapakamatay na lang ako. Dito na lang ako. Dito na lang ako. Babayo. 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 Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. Mm, mm, mm. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. Mm, mm, mm. Mm, mm. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. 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 Mm, mm. Mm, mm.
Sige.
Ah.
Tara na. Napatay na po tayo ng Kiriya.
Dapat na. Ha? Sa ospital ako? Ba't ako nandito? Ah, ah, ah. Teka. Teka lang. Teka. Siya yung nag-ano sa akin ah. Siya yung nag-ano sa akin. Siya nag-ano. Huwag mo ako patayin. Di ba pinatay mo na ako? Di ba binan mo na ako? So, lalayas ako. Tara, layas tayo. Tara, tara. Tara. Hmm, daanan, tara, tara. Takas, takas. Tara guys, takas tayo. Di ba binan ako niyan? Guys. Di ba guys, binan ako? Tara, tara. Tara. Meron bang hagdanan? Oo nga pala, meron nga, meron nga, meron nga. Meron nga akong hagdanan. Sa hagdanan. Ano, nandyan siya, takbo. Tara. Meron bang hagdanan? Ayun. Meron hagdanan. Hindi nga, tara. Ah, ah. Tara, tara. Ah, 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 ah. Ah. Buti na lang. Ah. Takbo! Takbo, guys! Hey guys, takbo! Hinahabol ako! Gusto niya kukunin. Tara, punta tayo sa pulis! Ipakulong natin! Tara, ikulong natin siya papunta sa pulis! Ako, hinahabol ako! Hinahabol ako! Takbo! Ah, pabayaan ko na.
Kami na ang tayo ko.
Ah! Ah, ah, ah. Saan na siya? Wala na siya. Tara, baba na tayo. Ah. Nawala siya. Nakaligtas ako. Buti na lang. Ah. Ah. Wala. Sino to? Ah. Ah. Ah, nangihina na ako. Nangihina na ako. Nang. Hi. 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 Na. Hina. Na. Na. Ako. Ah. Mm. Mm, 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 mm. Mm, mm. At ito na ang pagtatapos ng storya sa kanya. Bigla siyang namatay. Pagka trick or trick, bigla siyang namatay. And so guys, ito na pagtatapos ng kwento. <laughs> After.